Isang magandang umaga sa atin mga kabakood. Ngayon andito tayo sa ating kamatisan para i-monitor ang ating kamatis dahil sa may parating tayong bagyo. Kaya ginagawa natin ang kaparaanan ng ating kamatis. Ngayon mga kabakood, sa ating video may nagtatanong sa atin na sa kanilang mga kamatis may mga idinadaing silang sinasabi na sakit ng kamatis, yung tinatawag bang paltak mga kabakood. Ngayon, ipakikita ko ang aking kamatis. Ang edad ng kamatis na ito ay meron ng mahigit dalawang buwan. Ito, marami namin, marami na kaming napipitas. Ang nakukuha na namin dito, mahigit dalawa, two hundred twenty-five na box o kahon na tinatawag. Kaya natural lang na ang kamatis natin ay nagkaroon ng gulang ng dahon. Pangkaraniwan lang nangyayari dyan. Ang hindi pangkaraniwang nangyayari dyan na dapat natin ipangamba sa ating kamatis ay yung sakit na tinatawag na paltak o spot. Diyan, pwedeng ikasira, ikatuyo ng ating kamatis dahil siya mabilis umakyat papunta dun sa talbos. Ngayon, ang maipapayot, maituturo ko, ito lang ang aking ginagamit. Yan mga kabakood, Acrisio five hundred. Ito ang fungicide na aking ginagamit na talagang dito ko nakita naging lapat sa sakit ng aking kamatis. Ayan po mga kabakood. Ngayon, pagkayari nito, ang lagi ko ngang inirekomenda, sprayan natin siya ng Super Grow. Ayan po mga kabakood. Nung siya ay magamitan ko ng Super Grow, ito mura na naman. At patuloy na naman nagbubulaklak at nagtatalbos, namumunga. Bumabalik na naman siya sa pagkabata. Ayan po mga kabakood, sobrang-sobrang lalaki na siya. Ayan. Ayan, ayan po ang kanyang mga bunga pa. Ayan o, mga kabakood. Kung makikita nyo, ayan o. Ayan po mga kabakood. Ayan. Kung ating papansinin, isang maliit lang na puno, pero kung ating bubuklatin, talaga naman ang bunga o. Kaya pero patuloy pa ang paglaki, pagtaas, o, pag, pagmumura. Normal na naman ang kanyang pagsusupling. Nakasunod naman ang mga buko. Ganyan kagaling naman si Super Grow. Kaya mga kabakood, sa mga susunod pa uli nating video, ano ko ba paliliwanag kung ano pa ang mga fungicide na alternate dito sa aking inirekomendang fungicide. At ituturo ko sa mga susunod nating video. Ah, muli, magandang umaga sa ating lahat, mga kabakood. Ayan.